Oh my God. Okay, technically speaking, all tortoises are considered turtles. But not all turtles are considered tortoises. Huh? Ang gulo naman nun. Eh, pareho lang naman silang may shell. Pareho lang naman silang may ulo. Pareho silang may mga paa, pati buntot. Ano ba yan? Alam ko na, alam ko na. Hello? Lazada? Opo. O-order po sana ako ng isang ZNB Exotic. Oo, para matulungan ako na mag-explain. Maraming salamat. Tagal ni Ron? Grabe, andito na yata yung in-order natin galing Lazada. Oh my God, oh, ito na nga siya.
Hello. Wow, naka-CNB ka. <laughs>
<laughs> Wala, pasok, pasok. Ano yung dala mo, Kuya Ron?
Red foot tortoise. Yan.
Ay, parang sa akin yan ah.
Saka, itong mga sulcata tortoise natin.
Tsaka, so yan na yung mga tortoises, tama ba?
Oo, ito.
Sulcata at saka redfoot.
Red foot.
Kunwari wala akong alam.
<laughs> Galing ako sa DENR kasi nagpa-LTP tayo.
Saan ka ba galing? Alright.
So, yun.
Okay guys, kasama natin si Kuya Ron off.
ZNB Exotics.
Okay, so meron tayo dito mga representative ng mga tortoises. Ano yung hawak mo dyan?
Sulcata tortoise.
Tapos meron tayong mga red foot tortoises.
Yeah.
And isang representative na mga ng turtle. Tortoise, turtle. Pero turtle din to. So Kuya Ron, ano nga bang kinaibahan ng mga tortoises at turtles?
Ah, okay. So, ang gandang tanong niyan eh. Actually, kung familiar ka dun sa theory of evolution.
Ayun na tayo.
<laughs> So, di ba, ang sabi doon is nag-originate lahat ng creatures from a single cell organism. So, yung single cell na yon is nag-originate talaga sa body of water. So, sa tubig. So, yung isang single cell na yon na nag-evolve ay naging pagong. So, yung mga pagong na yon ay nag-adapt and nag-develop sila sa tubig. So, ang mga first creature talaga ng mga turtles and tortoises ay mga turtles. So, yun yung mga parang yung flippers na yung mga pangpawikan. So, adapted sila sa water.
So yung mga paa nila parang flippers, pangpawikan.
Pag ganon, yung pag ganon. Oo. Oo. So, yung mga nag-decide na umakyat ng lupa sa land, so, yun yung mga nag-evolve pa ulit.
Oh.
So, mga, nakita niyo yung ibang turtles natin, lalo yung mga freshwater turtle, ay meron silang kuko. Hindi na sila yung solid na ganon. So, Para nakakagapang sila sa land. So yung mga ibang turtles pa na lumayo at nag-evolve sa drier lands, ay ito yung mga naging tortoises. So, ang para sagutin ko lang yung tanong mo, ang mga tortoises ay galing sila sa turtle. So, meron silang mga genes way back na matatagpuan pa rin sa genes nila ngayon na galing sa turtle.
Okay.
Unlike sa turtle na wala talaga silang genes na pang tortoise kasi hindi sila nag-evolve to tortoise. So, turtle pa rin sila.
So kumbaga, hindi pa rin natin alam kung ano nauna, itlog o manok. <laughs> Pero ito, alam natin na turtles ang nauna bago ang tortoises.
Yes. Oo. So, nag-originate talaga sila sa turtle. So, nag-evolve lang sila, nag-evolve. Hanggang, yan, nakita mo, iba-iba. Lahat sila pagong eh. Pero iba-iba yung itsura nila.
Ay, sorry. Okay na. So in layman's term, paano mo ma-differentiate yung mga turtles at tortoises?
So, mostly kasi, ang mga tortoises ay dome type yung mga shell, so mataas. Kasi dahil land turtles na sila, hindi nila kailangan maging dynamic sa tubig. Unlike na mga turtles, karamihan ay flat yung shell. So, para pag lumalangoy sila, madali silang makalangoy, mabilis. Unlike sa mga tortoises, mataas. So, hindi na kailangan maging mabilis.
Correct.
Yan.
Pagdating naman sa kinakain nila, may differences ba?
Ah, okay.
Kasi, di ba ito, pwede natin sabihin na mga ano sila, carnivore.
Yes, meron.
Sabihin natin ito, mga herbivores. Kaya lang ito kasi, kumakain din naman sila ng mga dead animals sa wild, di ba?
Okay. So, dahil nga ang mga red foot tortoise ay matatagpuan sa mga tropical environment, so dahil doon, mas maraming variety ang pwede nila kasi makain. Unlike na mga sulcata tortoise, sa desert sila natatagpuan. So, nag-evolve sila para kainin yung mga cactus, mga weeds.
Yeah.
Ito naman ay nag-evolve sila kung ano yung natatagpuan sa environment.
Okay guys, medyo hiyang-hiya naman ako sa kung paano i-explain ni Kuya Ron yung differences ng turtles and tortoises, so, di ba? Pero basically, Kuya Ron, di ba? Kaya mo sinasabi na ang lahat ng tortoises at turtles ay turtle dahil nag-evolve ang mga tortoises galing sa turtle, di ba?
Tama.
Pero yung mga turtles, not necessarily tortoises sila. Kasi parang, ano ba yun? Specially made sila for land? Ganun ba yun? So parang ibig sabihin ba bawal sila sa tubig?
Actually, oo. Bali pa, yung pag-evolve kasi nila is for lands na talaga, for grasslands, for deserts. So, anong nangyari? Pag hinagis sila sa tubig, lulubog na sila, hindi na sila designed for water. Pero yung genes nila, meron pa rin silang genes of turtle. Pero hindi na sila yung para doon. So, yung mga turtles naman ay completely unchanged yung kanilang genetics.
Okay.
Kaya turtles pa rin sila, wala silang genes ng tortoise. So, yun ang ano nun eh, ang lahat ng tortoise ay turtles, ang mga turtles ay hindi tortoise.
Kahapon bumili ako ng jeans eh, sa Levi's. Ang ingay, teka lang. <laughs> Okay, so yan yung tinutukoy mo na dome. Tapos ito naman yung flat shell para pag lumalangoy sila. Tama ba?
Oo.
So yun yung mga sulcata tortoises natin. Tortoises, kung nakikita nyo, talagang kinakain nila yung mga damo. Pero Kuya Ron, ang weird, no? Kung sino yung malalaki, yung mga tortoises, sila yung mga halaman lang yung kinakain as compared dun, halimbawa, dito sa ating mata-mata. Umaabot lang siguro sabihin natin 14 inches yung shell niya compared sa mga sulcata na ang lalaki talaga, pero mga dahon lang ang kinakain nila.
Oh, actually yan, nagbabalik ulit tayo dun sa pag-adapt nila, sa way ng evolution nila. So dahil sa tortoises, dahil napunta sila sa mga desert na konti lang yung pagkain, so kailangan nilang mag-gain agad ng size, saka kailangan nilang mag-explore, maglakad na maglakad. Unlike sa mga mata-mata turtle na nagiging ambush predator sila. So hindi nila kailangan gumalaw, hindi nila kailangan maging malaking malaki. Kasi ang camouflage nila is dahon. So pag saan nakita ng sobrang laking dahon, di ba? So yung size nila is sakto lang.
Ang ina mo, ang galing mo.
<laughs> Sakto lang sa mga dahon. So yung kinakain din nila is small fish. So tamang-tama lang yung size nila. So hindi nila kailangan magpalaki pa.
Yeah. Okay guys, actually we are keeping this video short kasi wala naman talagang memory yung <laughs> phone na to. Pero sa totoo lang, na-overwhelm ako sa mga information na binigay ni Kuya Ron. Parang, kaya na kasi parang layman's term lang talaga yung binabala ko. So ikaw, may any last words ka pa ba?
Actually wala, pero kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ni Tito Jules, <laughs> please <laughs> hit the like button, share, and notification bell. Tama ba? At mag-subscribe na rin kayo.
<laughs> Sana pinopromote mo din yung YouTube channel mo.
Ay, oh, syempre sa ZNB Exotics, dumalaw kayo sa channel namin. At, ayun lang, wala tayo.
Akala ko dumalaw sa shop.
<laughs> Ayun. So mga Lods, okay, si Tito Jules na ang bahala sa inyo.
<laughs> YouTube, TikTok, <laughs> Facebook, Instagram, at ZNB Exotics, at Tito Jules Reptiles. Maraming maraming salamat. Magkita-kita kits ulit tayo sa susunod na ating mga video.
Bye-bye!
<laughs> Chigidigi ba?